We wish ko na sana maging successful yung pag-uwi ni na Kuya kay Tatay bukas.
Bunso, hindi mo na kailangan mag-wish. Mangyayari yun. Hmm?
Isasama kaya ni Tatay si Jessica?
Sa tingin ko, oo naman. Siya tumawag kay Ninong Abel. Ibig sabihin nun, siya rin mismo gusto na rin niya malayo kay Hazel. Bunso, kung ano man yung naging problema niyo ni Jessica, magpakumbaba ka na, ikaw na lang mag-sorry pagbalik niya, ha? Kapatid natin siya. Ang pinakabunso natin. Tsaka tandaan mo, siya ang naging tulay para magkalapit kayo ni tatay.
Alam mo, Mars, masaya ako. Sa wakas, mababawi na ng mga bata si Manuel mula dun sa puo ng itim na duwende. <laughs> Pero alam mo, Mars, papaisip lang ako, no? Parang hindi kayo matatahimik. Diba? Guguluhin kayo ng guguluhin ng impaktang Hazel na yun, eh. Hindi siya titigil sa paghahabol dahil siya yung tunay na asawa. Mars, paano kung magdemanda yun?
Gawin niya. Buti na yun. Para magkaalaman kami sa korte. Yung ginawa niya, kidnapping yun.
Hmm.
Illegal detention.
Hmm.
Yun ang sabi ni Attorney Eban. Isang testimony lang ni Manuel at ni Jessica, tapos ang kaso.
Eh, ikaw, Mars, anong plano mo?
Tutulungan ko si Manuel na mapabilis yung annulment nila ni Hazel. Babawiin ko siya sa babaeng yan.
Wow! Mars! Iba na ngayon ang dialogan, ah! Felma, Fierce version two point oh. Eh? Hmm?
Ano ka ba? Ako ang mahal ni Manuel. Pinipigilan ko lang yung sarili ko eh. Dahil ayokong maging kabit.
Pero ginagawa naman niya lahat para magkabalikan kami. Pagod na pagod na ako eh. Na mag-deny sa nararamdaman ko. Mare, ilalaban ko ang pagmamahal ko kay Manuel. Dahil papel lang ang hawak ni Hazel. Ako, puso.
Support kita dyan, Mars. Nakita ko naman yung umpisa ninyo eh. Dinidinay-dinay mo pa sa akin. Serang frag ka. Alam ko na mamahal mo din eh. Love you, Mars.
I love you too. Salamat, Mare, ha. Simula noon hanggang ngayon, nandyan ka palagi para suportahan ako. Salamat.
Always, Mars. Yes.
Alam mo, Ninong, parang gusto ko nang hilahin yung oras pabalik eh. Ano yung parang, parang gusto ko na magbukas. Na-excite na ako makita si tatay.
Mukhang naririnig lang ni Manuel yung mga sinasabi mo. Iiyak na naman yun. Alam mo, inaanak, nung nasa Saudi pa kami, halos araw-araw umiiyak yung tatay mo. Hindi kayo nawawala sa usapan namin. Lagi niyang sinasabi kung gaano niya kayo namimiss at kung gaano niya kayo kamahal. Kaya masayang masaya ako na mabubuo na kayo ulit.
Salamat, Ninong.